Magandang araw mga anak. So para sa pagtatagpi na inyong gawain, so narito yung kailangan nyo. Diba yung tela ninyo may butas. So halimbawa kang kasing laki ng piso, ganyan. Kailangan nyo yung tela nyo yan saka yung tapal, pantatapal ninyo na tela. So para sa aralin lamang na ito, gagamit tayo ng ibang kulay para mas makita ninyo yung magiging resulta, ha? Ibang kulay ang gagamitin lang natin dito. So ang gagawin nyo dyan, yung butas na yan, gugupitin ninyo para maging parisukat. Oh, halimbawa, ito na yung butas na nagupit ninyo mula sa bilog. Ginawa na ninyong parusuka, parisukat. Ang susunod na hakbang dyan mga anak ay gugupitin nyo itong bahagi na to, yan, at ito, at ito. Gugupitin nyo siya mga anak, ha. Gugupitin nyo to pag ganun. Yan. So, kapag nagupit nyo na mga anak tulad nito, ganyan, no? Gugupitin nyo siya ng paganyan. Yan. Gugupitin nyo siya ng paganito mga anak, ha. Yan, itong apat na sulok ng parisukat. Pag ganito, magkakasing haba, ha, ang sukat, ha. Yan. Gugupitin nyo siya mga anak ng ganyan. At kakailanganin nyo na kasi mga anak dito yung inyong pangtatagpi na tela o yung retaso, diba? So, bibigyan ko yung ideya kung anong gagawin nyo kasi ilalagay nyo siya dyan. Mga anak, tatapalan nyo sa ibabaw yan, nasa ilalim yung pantatagpi ninyo. Pero itutupi nyo to paloob. Parang ganito siya mangyayari mga anak, ha. So, gamit ang aspile, parang ganito siya mga anak, ha. Tin, uh, kinabit ko lang muna ng paganyan, parang ganito siya. Yung ginupit ninyo na apat na sulok, itutupi nyo siya paloob, di ba? Tutupiin nyo siya. Tapos ngayon, eto na retaso ninyo, nandito siya sa ibabaw, ay sa ilalim. Pero gugupitin ninyo siya ng eksakto doon sa butas nyo na may pagitan, ha. Gugupitin nyo siya mga anak. Dito. Ha, papakita ko sa inyo, gugupitin natin, ha. Ngayon mga anak, ito na yung retaso na ginupit ninyo na sakto doon sa butas, ha, na tatagpian ninyo. Ayan ba, sample parang ganyan. For the sake of learning lang, nilagyan ko na ng aspilid lang dito para alam ninyo na kailangan tupiin yan paloob, ha. Ayan yun, ha. Yan siya. Ito yung right side niya, ito yung wrong side niya. So yan siya. Ito yung sakto doon sa retaso. Pag binaliktad ninyo, pag sinukat nyo siya, ito siya mga anak ko, para dun sa parisukat ninyo. Ayan. Yan yung ipantatagpi nyo dyan. Dapat sakto siya dyan. Ha? Pag binaliktad nyo, ganyan siya. Dapat hindi lalagpas syempre.
Estimahin ninyo. O, i-adjust nyo na lang, gupitin ninyo. So, kailangan pagsasamahin mo itong tela na to at yung retaso, magkakabit na siya dapat para hindi gumalaw bago lagyan ng hilbana. So, ganito naman siya. Ganito mga anak ang itsura naman. Kapag nalagyan na, naikabit na yung tela ninyo na tatagpian at yung retaso na nasa ilalim na ipang tatagpi. Ayan siya mga anak. Ha? Ito siya ha. Kailangan magkakabit siya kasi ang gagawin nyo mga anak, yung pinakatupi na yan, na pailalim, paloob, lalagyan nyo naman ng hilbana. Okay, hilbana natin. Alam nyo naman maghilbana, di ba? Parang running stitch lang siya pero mas malalaki. Diba? O kaya hindi pantay-pantay, walang, walang problema doon. So, ito ang mangyayari mga anak. Ito magiging itsura niya kapag uh, nalagyan nyo na ng hilbana. So, ang gagawin nyo mga anak, kapag nalagyan nyo na ng hilbana, syempre may hilbana na eh, may pansamantalang tahi na siya. Pwede nyo nang tanggalin tong mga aspili. Aalisin nyo na yung mga aspili ha. Aalisin nyo naman. Aalisin nyo yung mga aspili para yung hilbana lang matitira. So, tanggalin na natin. So, ngayon mga anak, makikita ninyo, ito na siya. Inalis na natin yung aspili, nakahilbana na. Ngayon, maglililip ka na dito or mag, pwedeng mag, ano ka na dyan, overcast stitch or slip stitch, pwede dyan. Ito ha. Lalagyan natin dito. Patahi dito, ito palibot. O, ipakikita ko naman sa inyo kung papaano yun. Okay? So, titignan natin. Ito naman siya. So, ngayon mga anak, tatayan na natin siya dito sa bahagi na to. Gagamit lang ako ng itim na sinulid para makita niyo yung kaibahan ha. So, ito yung likod niya na mayroong uh, yung tretaso na naikabit na natin, naka, naka-basting stitch or naka-hilbana. So, ngayon ito, mula lagi sa wrong side ka magsisimula ha. So, makikita nyo, dito ako sisimula sa ilalim. Ganyan. Then, ito mga anak. Ayan siya ha. Tuloy-tuloy lang ganyan. Para ka lang yung, yung paglililip nyo, di ba? Parang ganito yung ginawa nyo noon. Oh. Tuloy-tuloy lang siya hanggang sa matapos mo sa dulo. Okay?
So, ngayon naman mga anak, makikita ninyo kapag natapos nyo na siyang lagyan ng ganyan tahi, ang susunod na hakbang dyan ay tatanggalin nyo na tong mga hilbana. Aalisin nyo na yung mga hilbana na yan ha. Ganito yung itsura niya sa likod. Oh. Okay? So, huwag kakalimutan ha. Sa likod lagi ang wrong side, yan ang mga buhol. So, itong kulay pula na to na hilbana, aalisin nyo na lang. Ito nang matitira itong mga nililip nyo dyan. Diba? Ayan, paikot. So, yun yung magiging pinaka-output ninyo. Ngayon mga anak, ito na yung pinaka-final output ninyo ha. Na kung saan naalis nyo na yung hilbana. Diba? So, ito yung harapan. Yan yung tinagpi ninyo. Diba? At ito yung likuran ng retaso. So, yan yan siya. Ganyan ang magiging itsura dapat mga anak. So, good luck mga anak at galingan ninyo. God bless.